Ha? Din.
May balay, balay.
Mamaya, mamaya, umupo yan.
Huwag mo paupuin, mami, ah.
Mamaya. <laughs>
No!
Ba't liligo naman siya?
Mamaya pang gabi.
Hindi. Sarap.
Baka sabihin niya yung mga creek doon pwedeng gumain yan.
<laughs>
Pagdating niyo.
Oh, bakit mo pinalis ang tsinelas? Baka matinik.
Eh, ayaw niya eh. Oh, kumilas ka.
Baka matinik, may mga bubog dyan.
May mga bubog dyan.
Wala.
Meron.
Bato lang. Ligo na.
No, no! No, no!
Swing.
No, no.
Uy, ngiti eh.
Miming daw. Swimming, swimming, miming.
Hindi naman malalim, pasiswimingin mo.
Oh.
Swing, iya. Swing.
Swimming daw.
Anong ginagawa dyan?
Tulay.
Dulay.
Magkakaroon ng tulay dito.
Oh.
Mailog, oh. Oo, ma, ma, ano, tsinelas mo? Maanod.
Mhm. Ako man.
Malalim pa ba yan? Pinalas na tuyo eh.
Sarap.
Paraon, paraon, kinsi. Kalubog, kalubog. <laughs> Madumi. Ation. Ayoko. Ation.
Iya, oh.
Hmm?
May nakita kayong kalabaw doon sa ano?
Wala.
Inarado?
Wala.
Kalabaw ang gusto ko ipakita dyan kay Kisay.
Kalabaw. Wala eh.
Pataas ang panahon. Diri na talaga abuton.
Ha?
Taas, no?
Oo nga, diri na, diri lang inabot. Oh, diri nga ni inabot. Diri na talaga inaabuton.
Diri na abuton. Pati doon, no? Bubutangan?
Hmm. Dito.
Ina. Iya, oh.
Hala!
Hala!
<laughs>
Eh pa, oh!
<laughs>
Wala, tinapon, tsinelas. <laughs> Tinapon ni mama. <laughs> Dati doon kami banda nagsiswimming.
Ah. Ang lalim nito noon.
Mm.
Lalo na pag bagong baha.
Sige. Hmm. Lakas mo magbato iya, oh.
Sarap yan, iyo.